Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. Una sa lahat, maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood at saka nag-subscribe sa aking channel. So, uh, hindi pa po umaabot ng uh, twenty-four hours ang ating video ay uh, nagkaroon na tayo ng twelve thousand two hundred views.
Are you sure about that?
At saka yung ating subscribers ay umabot siya ng two hundred fifty. So, maraming maraming salamat po. Sana meron kayong uh, natutunan sa mga paliwanag ni uh, former Senator Ping Lacson. At uh, nagpapasalamat din ako sa lahat ng uh, mga nag-comment at uh, sa kay YouTube na, na suggest yung ating video na napaka-useful naman talaga. At dahil do, doon maraming uh, nat, marami tayong natutunan na ang, ang budget ay pwede siyang uh, i-change, pwede siyang palitan sa figure na pinag-usapan niyo doon sa uh, budget hearing. So ngayon, dahil ang uh, Office of the Vice President ay kinaltasan yung pera na budget para sa kanya, yung ni-request na na two point something billion, at ngayon ay ginawa na lang seven hundred, uh, seven hundred thirty-three thousand, uh, million pesos. So kumbaga one point two yung natanggal. So ang mga tao, syempre hindi sila nasiyahan, lalo na yung mga supporters ni V P Sara, uh, galit sila. Kasi nga, kung papansinin natin, inilagay sa D S W D, inilagay sa D O H, uh, alam nyo, mga uh, kaibigan, alam nyo guys, two thousand sixteen, nagpa-opera ako sa aking kapatid na nagkaroon siya ng tumor, uh, ovarian tumor, na umabot na siya ng twenty-nine kilograms. So, alam nyo, yung nanay ko, pinahingi ko ng tulong sa D S W D. Yung binigay, two thousand lang. Pinahingi ko doon sa governor, ang binigay, one thousand lang. Tapos, pinahingi ko doon sa ibang mga organization na pwedeng magbigay. Uh, yung pangalan natin, Waray Party List. Kasi parang wala pa yung tingog, hindi ba sa Waray Party List kasi nasa Leyte po kami. So yung all in all na nakuha na pera na tulong Yung tulong na nahingi ng aking nanay ay umabot lang siya ng eight thousand. So, ang gagastusan sa pagpapaopera ng kapatid ko ay aabot siya ng three hundred thousand. So, saan sila kukuha? Magsasaka lang po. Nagpunta ng D S W, sobrang hirap. Nagpunta sa governor's office, sobrang hirap. So, para sa akin, makaka-relate ako dyan sa ibang mga tao na mas gugustuhin nilang humingi doon sa Office of the Vice President kasi nga meron siyang mga satellite, uh, offices na ngayon ay, uh, kinaltasan or binawasan yung kanyang budget. So, ano na ang mangyayari? Sure ba tayo na yung one point two billion ay talagang mapupunta doon or mapupunta lang sa mabubuting kamay? So, dahil sa galit ng mga tao, merong mga marites na ito kasing si Teacher Stella Quimbo, siya yung vice chairwoman doon kay Zaldy Co na sila lang ang nag-uusap-usap, sila lang ang may padrama-drama pa imimi. So ngayon, nag-research ang ating mga marites. So ito palang si Teacher Stella Quimbo ay super simple daw. So nung unang nagsisimula pa lang, so dito, uh, babasahin natin, hindi ako nagsabi nito. Throwback to when Teacher Stella wasn't a congresswoman, hindi pa siya congresswoman, yet and was very truly simple and simply beautiful even without her basic clutch, purse, and no South Sea pearl necklace in sight. Kasi yung picture, tingnan natin yung picture kung uh, makikita natin, ito, tingnan niya. Sobrang simple niya talaga. Para siyang si Leila de Lima, nakalagay lang dito ng tawag nito, shawl. Ang tawag nito? Uh, basta accessory, ganon. So, sinasabi na, dito, sinasabi ng mga marites na left, sa, to the left, yung picture sa left, she wears very simple freshwater pearl earrings. Dito makita natin. At saka yung sa right naman, freshwater pearl earrings on the right that kinda reminds me of my favorite Broadway James Pair as her only accoutrements. Lihirap-hirap ng English. Uh, feeder pa ang accessory niya, di pa Chanel brooch. Uh, ah, tama. Nung una, kasi meron siyang nilagay dito. Ang tawag natin, bar pins. Eh, brooch pala yun. Okay. This is why I love being a woman. I can look forward to being more stylish and beautiful as I grow older. So, noong bata-bata pa siya, hindi pa <laughs> lumitaw yung kanyang ganda. Pero na yun, medyo nagkaedad na siya. At alam natin na matagal na siya sa uh, bilang congresswoman. Na, uh, umupo siya two thousand nineteen, nakapalit naman ang kanyang asawa. So, tingnan natin yung kanyang pagbabago, yung kanyang transformation. O, meron pa siya ditong purse na uh, Tiningnan din ng mga tao kung saan, sa S M daw yan galing. Okay, so dito naman tayo sa uh, pangalawang batches ng mga pictures. So dito sabi, the entitled Bratinela Sara Duterte in her Joel Cost H and M shirt. Wow, bongga kula, very elite. And a very simple teacher Stella with her diamond earrings, diamond necklace, and her Cartier uh, tank French franchise uh, watch. Cartier watches in that style may range around twenty-five thousand to fifty-eight thousand U S dollars. Wow! <gasps> U S dollars! I can zoom. Sabi ng nag-research nito, I can zoom in enough to check if there are diamonds or not. And then, the brooch is Chanel. Looks vintage and is being sold now for one hundred ten U S dollars, around sixty thousand. Oh, imagine, ang super simple na vice chairwoman na si Stella Quimbo ng Marikina.
Sana all.
Compare dito sa isang Bratinela, dito sa isang kurap, dito sa isang uh, hindi sumasagot, dito sa isang gastador na ang one, ang one hundred twenty-five million ay inubos, inubos sa eleven days. Tingnan niyo naman ang t-shirt niya. Tingnan niyo naman ang hikaw niya. Tingnan niyo naman, meron ba siyang necklace o meron, hindi siya nakikita. See? See the difference. Uh, tingnan niyo yung watch niya, yung brooch niya, Chanel Pearl Crystal Lace Camellia brooch na nagkakahalaga ng one hundred ten U S dollars or sixty thousand pesos. Pero yung kanyang relo, grabe, twenty-five thousand to fifty-eight thousand U S dollars pa yun. As in talaga. Nako. Okay, tingnan natin na. Tingnan natin ang pagkakaiba ng super simple na Teacher Stella Quimbo at saka dito sa Bratinela, spoiled na Sara Duterte na gastador, na corrupt, na gusto niyong ipa-impeach, na binawasan niyo ang pundo na hiningi niya para sa kanyang opisina para meron siyang pantulong sa mga tao at kinaltasan niyo. Okay? So, dito na naman tayo. Sabi, hmm, ito. Grabe, napaka, napakasimple talaga ni Teacher Stella Quimbo. Super simple, oh, see? Ang daming Ernest Birkin ng very simple, not a brat. Oh, see? Very demure, very mindful, Teacher Stella. Yun pa lang ang, naki-, ang nakikita nila is, in five minutes daw, mahahanap na kagad nila sa Google kung anong kanyang mga pinagsusuot. So, yung isa na red, obviously, croc, eh, embossed, which is much more expensive than the regular purple one na parang goat leather na mura lang kasi mga one million lang. Mm-hmm. one million lang. So, magkano ang sahod ng Uh, isang congresswoman in one month. So, two thousand nineteen siya umupo. two thousand nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. So, five years, uh, baka naman nakakuha na siya ng ilang milyon or billion na ba? Kasi mag-ano sila eh, vice chairwoman siya ng Senate Appropriation. Ay, hindi pala, uh, Budget Appropriation, sorry. Okay. Gusto ko din na maging simple, sabi niya. Gusto ko din maging simple and not a brat. Oh, ano to? Al- alam niyo sa tire. So, tingnan niyo dito si Sister Stella, si Teacher Stella. Naka Birkin Hermes. Magkano kaya yan? Okay, dito. Ah, uh, ilan lang sa mga bagay na wala si Bratinela Sara Duterte na meron si Simple Teacher Stella Quimbo. one. Hermes Birkin bag. Magkano yun? two point one million. two. Hermes evening purse. three. Branded gold watch that I'm still going to check. Iti-check pa ng mga marites. And four. Louis pullover sweater. And number five, Super Pearls. Oh, see? Dito sa picture, makita niyo yung Birkin bag at saka yung kanyang uh, pullover sweater. Ayan. Lee, Louis, Liu sweater. At saka yung kanyang super pearls. Mahilig, mahilig din siya sa pearls. So, yan. Kita nyo? Mm, ganda, no? Okay, next. Ito. Sabi, sabi ng isang uh, nag-post, nag-post ng picture ni, ni Madam Stella, the demure and the simple, sabi dito, Madam Chair, Teacher Stella Quimbo, magkano niyo po nabili ang purple Birkin bag mo? Asking for a friend. Mm, for a friend lang. So, sabi dito, bika naman, Class A Birkin lang po yung gamit niya. Alangan namang one to two years of her annual income, ipambili niya lang ng one bag na two point one million halaga. Ano siya? Corrupt? Kayo talaga? Malay niyo, baka naman old rich lang talaga sila. Mm, so, guys, magkano ang uh, Birkin Hermes na bag ay nagkakahalaga ng thirty-four thousand one hundred ninety-four thousand one hundred, uh, thirty-four thousand one hundred ninety-four euro. Magkano ang value ng euro? So, it, eh, ano na, binigyan na lang ng, ng value. So, umabot siya ng two point one million pesos sa kanyang bag na isinuot uh, nung nag-hearing nung unang araw. Monday ba yun? Yes, nung Monday. Makikita niyo, purple po ang kanyang kulay. At dito naman, meron pang isa. Uh, sabi pa naman dito, Monday House of Representative, Representative Duties. So, yung kanina naman sinuot ay Hermes Kelly twenty-five, ano nito? Return Gem Amber. Uh, logo leader with gold hardware. So, ang halaga naman niya ay nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars. So, i-times mo yon, uh, nineteen thousand nine hundred ninety-five dollars sa peso ay nagkakahalaga ng one point one two zero three one nine point seven two million pesos. So magkano na guys ang kanyang pag-aari? Magkano na? As in talaga. So yun lang po. Kung kayo ay naghahanap sa pera ng confidential funds na naisubmit naman sa C O A, bakit hindi nyo rin hanapin kung saan kinuha ang mga perang pinambili nito? In five years, nagkaroon na siya ng two point one million bag na Hermes plus one point one million bag na Hermes pa din. At saka, yung kanyang mga relos and whatever. So, super simple talaga ni Teacher Stella Quimbo. So, yun lang po. Maraming salamat at sana ay, uh, at tingnan natin kung totoo. Tingnan nyo rin kung totoo. I-google nyo rin kasi ginugol talaga nila to ng mga marites. Ang dami kasing marites sa Pilipinas eh. So, yun lang po. Tingnan natin kung nasaan ang taxes na binabayad nyo na ang mahal-mahal na kahit uh, sig-, paghinga na lang ang walang tax at saka pagpunta ng toilet walang tax. Lahat ng ginagawa sa Pilipinas, lahat ng kakainin, lahat ng inumin meron ng mga taxes. Lahat ng gagawin, panood ng sine, may taxes. So yun lang po. Maraming salamat. Magbantay at mahalin ang ating bansang Pilipinas dahil wala na tayong ibang bansa. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.